Uy. Kasi, nakabawi pa. Uy, toman. Ay, toman ba? Guys, nabalasing ata yung isda na yun, no? Lutang-lutang lang siya, oh. Ay, tinamaan. Tinamaan, pa, tinamaan po pala. Eh, eh, tinamaan po pala. Oh. <coughs> Layo eh. Tinamaan po pala. Kailangan bababain ko po para hindi masayang. Yan, pause ko po muna. Bababa po muna ako ng ano. Ano siya? Ay, dito na siya, papunta sa gilid. Alam po, ayusin ko lang po. Sa mga idol. Eh, umuulan pa naman. Saan na ba? Umuulan pa naman, oh. Ayun, nandun siya. Nandun siya. Lilipat po akong pwesto. Hindi ko ko na siya. Wala po akong idea kung anong isda ito. Pagod na po ito. Ayun. Kasi, nakabawi pa. Uy, toman. Ay, toman ba? Ayan po, oh. Ay, bulig po. Ay. Ay, toman po. Ayan. Tayo natin mapagod. Ay, nasaan na siya? Hindi na pala sa ilalim. Po siya, nasa ilalim po siya. Pahirapan sa ano? Pag-ahon po nito.
Ay, hindi ko, hindi ko po dala yung isa kong karete. Na, nasa ano ko po. Nasa lagyan. Baka kasi malalim to eh. Naku, malalim po pala to. Naku, malalim. Ay! Malalim po pala. Sana maahon. Kahit walang backup. Ito na po siya sa harap ko. Sa buntot lang po ata yung tama niya eh. Katawan lang. Ano po? Ako. Pakialam. Ano po siya? Oh. Ay, tanggal na. Ay. Ay, malapit na po. Sana makakuha ko na siya. Ay. Saan-saan na po siya nagsusot. Yun. Sige, ayan, dyan ka. Maganda po yung tama niya. Yan po, oh. Nangangagat po kasi ito eh. Eh, mahirapan talaga. Pagkakamali ko, hindi ko nadala yung isa kong karete. Para na-backupan ko na lang po sana. Nasa ila. Nasa taas po ng puno eh. Uy. Thank you, Lord. Ang laki pala niya. Ay. Ay.
Thank you, Lord. Grabe, pagod. Yan mga katiksay, oh. Kaya pala malakas, malakas siya pumalag. Sa hasang lang siya natamaan. Yan po, oh. Pinahirapan po ako nito. <laughs> Ito po yung benamano ko ngayong araw dito sa spot. Ah, sulit na po kahit umuulan. Ayan po, umuulan po, oh. Sulit na po. Ang ihaw.